Nahaharap sa kaso ang isang lalaki matapos siyang magbiro na magpapasabog sa loob ng Quiapo Church kanina. Sa gitna ito ng pagdagsa ng mga deboto para dumalo sa misa sa unang Biyernes ng taon. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Inaresto ng mga pulis ang isang kwarenta anyos na lalaki dahil nagbanta siyang pasasabugin niya ang Quiapo Church kasabay ng First Friday Mass para sa taong twenty twenty-four. Ang mga deboto ay bahagyang nagkagulo dahil sa pangyayari.
Habang nasa loob siya, binubulungan niya yung mga nagsisimba. May pasasabugin akong bomba rito. Hanggang may tinawag na isang pulis yung nagsisimba, sinundan ng pulis, naririnig nga ng pulis.
Pero noong hawak na ito ng pulis, dumaing ito ng masakit ang dibdib kaya agad itong isinugod sa ospital. Pero ayon sa pulisya,
Sinasabi niya kanina, naninikip. Eh ngayon, nalaman natin na wala naman pala.
sinabi rin ni Captain Robles, isang eleven-year-old na bata ang lumapit sa mga pulis upang magpatulong hanapin ang kanyang ina.
Lumapit po sa pulis. Oh, tapos sinabi niya ho, nawawala yung nanay niya. Oh, kaya ngayon ho, hinahanap natin yung nanay.
Ilang mga deboto rin ang nakipagtalo sa ilang ihos dahil hindi sila pinayagan dumaan sa mga isinarang kalsada malapit sa Quiapo Church. Tulad na lang na mga kalsada papunta sa Plaza Miranda sa may kanto ng Villalobos at Hidalgo Street.
Kayo ang hindi deboto! Hindi kayo marunong umunawa!
Marami pa rin ang mga nagtitinda dito na malapit na sa simbahan, tulad na lang ng mga nagtitinda ng mga kandila dahil patuloy ang pagdagsa ng mga deboto ngayong unang Biyernes ng twenty twenty-four para dumalo sa misa para sa Black Nazarene dito sa Quiapo Church. Namahagi rin ng face mask na N ninety-five ang mga pulis at mga ihos sa mga deboto para matiyak na hindi kakalat ang COVID nineteen at iba pang sakit. Ipinatutupad na rin ang social distancing sa loob ng simbahan at sa may Plaza Miranda.
Lahat po ng mag, uh, pa, papasok sa loob ng simbahan, hindi po mandatory, pero ini-encourage po natin na magsuot ng face mask para po hindi tayo maging spreader. Kagabi po, hanggang kaninang umaga, nagguguhit na po kami ng mga markings dito sa Plaza Miranda.
Tiniyak naman ng Manila Police na sasampahan nila ng kaso ang lalaking nag-bomb joke para hindi na ito pamarisan, lalo na't gaganapin na ang pista ng Itim na Nazareno sa Martes. Noel Talacay para sa Bayan.